So yan mga idol, uh, ito na. Na-repair na natin si clutch housing natin, no? Na-rematch na namin yan. Okay na siya. So kalugin natin. Wala na kayong naririnig, di ba? O, yan ha. Sasalita pa ako. Hindi yan edited. So yan mga idol ha, na-rematch na natin siya. Ah, harapan. Ayan ha, stock na stock yan. O ha. Standard na standard yan mga idol. O ha. Ayan mga idol ha, standard na standard yan. O ha. Okay na, nabakbak na natin dito yung gasket. Ayun o. Okay na, tigas ng gasket. Lods, kaya pa?
Taragis yan.
Kaya pa, Lods?
Kaya na, tapos na.
Tapos na. Oh. Hirap lang mga bis ng bakbakin, no?
Taragis yan. Ang hi- sakit sa ulo pag original. <laughs>
So yung mga idol, ito na rin yung bushing na ikakabit natin. Original yan. Okay. So yung mamaya mga idol, update video tayo pagka papaano rin na namin tong unit na to.